Hello, hello guys! So, ayan, naghahanap ba kayo ng maayos at may magandang view na kainan? So, halina kayo sa Belissima Restaurant sa Escala, Tagaytay! So, ayan, makikita nyo, ayan yung view natin is yung Taal Volcano. So, ayan, oh, picture-picture muna tayo dito habang wala pang mga tao kasi dito kami magla-lunch. So, ayan, oh, makikita nyo ang Taal Volcano, ang lake. Ah, lake pala, Taal Lake. Mali ako, sorry. Lake pala, <laughs> Taal Lake. So, ayun. And syempre, mga Philippine cuisine, tama ba? Ganun na yun, mga Filipino food yun dito. Mga ano nyo, ma-order nyo kung ano man yung gusto nyo. O, di ba? Syempre, kasama ang aming baby boy. So, let's go! Ayan, may dumaan ano, diwata. Diwata! Ayun. So, ayan, ito nga pala yung pinakanlabas nila. At saka pala guys, bawal pala dito ang pet. So, ayan, yung aking pet ay iniwan ko sa kanila kasi may iwanan talaga sila ng mga pet kung may dala ka. So, pwede mong iwan doon sa kanila. May babantay doon. So, iwan mo doon. So, kung anong oras kayo doon mataas kumain, nandun siya. So, ako naman tinitingnan-tingnan ko naman yung baby ko doon. So, okay naman siya. Tapos, ayun nga. After ko naman kumain, lumabas naman ako at alam mo yun, kinuha ko na ang aking baby. So, eto na nga ang loob. Napakalawak talaga dito. Pwede ka dito yung staycation, ganun. Tapos may pool. Yan, ganyan. May staycation ka dyan. Maraming kwarto dyan. Maraming room. Search nyo na lang yung Escala Tagaytay. Ayan, Belissima Restaurant. So, ayan, kung makikita nyo dyan, sobrang ganda ng view. At parang sarap dito maglaro. Alam mo yun, ang lawak ng space talaga dito. So, ayan. O, mo si baby, nag-enjoy, nag-enjoy talaga dito. O, di ba? Parang sarap dito mag-staycation. Ganon.
Dandan lakad.
At pagdating ko nga dito sa view, ayan, aura-aura muna ako habang wala pang mga tao. Busy pa sila doon, mag-CR, kung saan sila pupunta. So, habang wala pang tao, sulitin natin yan. Ayan, nakikita niyo yung lake. Ayan, yung Taal Lake. O, di ba? Napaka lakas ng hangin. Ayan, feeling ko uulan kasi ano yung, alam mo yun, yung ulap. So, ayan, aura-aura mo lang ang peg dito, ha.
Yay! Oh, mama.
Oh, upo mo yun sa'yo!
At eto na nga, mga in-order naming mga pagkain. So, ayan. Syempre, hindi mawala ang mga, ano dyan, mga sabaw-sabaw. Kasi mahilig tayong humigop ng sabaw. So, ayan, ang sinigang na bangus, belly. Ayan, kung makikita nyo, ayan, kayo na ang bahalang tumingin kung ano yung mga pagkain namin. Basta masasarap. And then, kami dalawa, ayan, aura-aura muna kami. Ayan, feeling namin yung parang nasa ibang bansa kami. Char, ganon. O, ayan, o. Ay, may pagbuhat-buhat pa. <laughs> Siyempre, ang saya-saya namin kasi nga, ano yan. Alam mo, para kami nakawala sa hawla, ganon. Tapos, ayan, may pa-emote-emote pa kami dalawa. Magkain-kain kami. So, ayun lang guys. Masaya dito at maganda ang view. So, ano pang hinihintay nyo pag gusto nyo dumaan? Pag gusto nyo kumain at napadaan kayo dito sa Tagaytay, try nyo din dito. O, di ba? Sulit ang binayad nyo. Chur, ganon. O, ang sarap ng ininom ko na to. May avocado, eklabo na juice, ganon, milkshake. Ang sarap. So, try nyo din. So, ayun lang. Bye!